Good morning! Napag-usapan nga namin ng isang mami na magkikita kami ngayong araw para mag-jogging. Nasanay naman na akong gumising ng maaga kaya hindi naman na ako nahirapang bumangon ngayon. Ilang araw pa lang naman magmula nung matapos nga yung eskwela ng mga anak ko kaya siguro hindi pa nawawala yung body clock sa katawan ko. Bago nga tumunog yung alarm na sinet ko kagabi ay nauna na akong nagising. Kaya naman bumangon na ako agad para makapag-ayos. Nagpainit na rin ako ng tubig sabay toothbrush na para mas mabilis. Pinagtimpla ko na nga rin ng gatas yung bunso ko para makapagdede na rin siya bago ako umalis. Talagang pag ganitong mga oras ay binibigyan ko talaga siya ng gatas lalo nung pumapasok siya sa school. Pagkatapos kong mabigay yung dede niya ay uminom na rin ako ng maligamgam na tubig. Araw-araw ko po itong ginagawa kasi marami daw pong benefits ito sa ating katawan. Maaring makapagpabuka daw ito ng ating mga blood vessels para dumaloy ng mas maayos ang dugo at sustansya sa ating katawan. Ang pag-inom natin ng isang basong maligamgam na tubig ay nakakatulong din para mabawasan ang stress at anxiety na nararamdaman natin. At kung ang problema mo ay nahihirapan ka ngang dumumi dahil constipated ka, gawin mo to araw-araw, makakatulong din ito sa'yo for sure. Samahan mo na rin ng konting exercise para mas maganda, o diba? O siya, ang dami ko na ngang sinasabi dito, nakapag-ayos at nakapagbihis na rin ako. Bago ako umalis ng bahay, ay sinigurado ko ah, talaga na safe sila bago ko sila iwan, lalo na yung bunso ko. Nung sinilip ko pa nga sila sa kwarto ay kasarapan pa nga ng tulog nila. Paglabas ko nga ng bahay ay medyo madilim pa, pero pagdating ko nga dito sa Burnham kung saan kami magkikita at magja-jogging ng kasama kong mami ay maliwanag na. Ang bilis nga lang lumipas yung oras, parang yung pagmamahal ng jowa mo sa'yo, ang bilis ding lumipas. O, charot! Ay nako, sa wakas nakarating na nga ako dito sa Athletic Bowl at dito nga kami magja-jogging. Mas maganda nga talaga yung ganitong oras na mag-jogging kasi hindi pa nga masyadong tirik yung araw at hindi pa mainit. Nakasabayan din pala naming mag-jogging itong mga estudyante ng criminology dito sa U C. At sa tingin ko, part of the training yata nila ito. Nauna na nga rin yung kasama kong mami at naumpisahan na nga rin niyang tumakbo kaya pagdating ko ay nag-stretching na ako at makapag-umpisa na nga rin akong mag-jogging. Nakalimang ikot nga lang ako ng takbo at sa tingin ko okay na yun para matunaw na yung mga taba-taba sa katawan ko. Pagkatapos nga namin ay nagpahinga muna kami ng konti at umalis na nga rin kami. Bago ako umuwi ay dumaan nga muna ako dito sa palengke para bumili ng mga konting pangsahog para sa mga lulutuin kong ulam sa bahay. Nadaanan ko din lang itong bakery at naalala ko ang bumili din ng pandesal para sa pang-umagahan din naming mag-iina mamaya. Muntik pa nga akong maubusan ng pandesal, buti na lang may natira pa para sa akin.
Ang dami din pala kasing bumibili at pumila pa nga ako. Pagkatapos kong mabili lahat ng mga kailangan ko ay umuwi na nga rin ako dahil baka gising na rin yung mga anak ko at hinihintay na rin ako. Hanggang dito na lamang for today's video. Salamat po ulit sa pagsama sa akin. Mag-iingat po tayong lahat. See you on my next vlog. God bless!
Bye-bye. See you later.